Naghahanda na ang Amerika sa isang umaatikabong digmaan sa Iran. Oo, isa itong napakatinding pangyayari kung sakaling matuloy. Pero gaya ng lagi kong sinasabi, walang kahihinatnan ng mga ganitong klaseng aksyon. Bagkus walang kamalay-malay lang na mga sibilyan ang madadamay dito. Pero ang tanong, ano na nga ba ang latest developments? Tara at alamin natin. Pero bago yan, paki-like naman ng video na ito. At ngayon, simulan na natin. Habang nagkakagulo ang Iran, bigla na lang silang iniwan ng kanilang mga kakampi, mismong sa panahong pinakakailangan nila ng tulong. Ang Hezbollah na matagal nang tinuturing na matibay na kaalyado ng Iran ay biglang nagsabing wala silang interes na makisangkot sa gerang ito. Sa loob ng maraming taon, gumastos ng bilyon-bilyong dolyar ang Iran kada taon para buhayin at palakasin ang tinatawag nilang Axis of Resistance. Kasama rito ang Hezbollah sa Lebanon, Hamas sa Gaza, mga Houthi sa Yemen at iba't ibang grupong armado sa Iraq. Layunin ng Iran, ilayo ang giyera sa sarili nilang teritoryo at gamitin ang mga grupong ito bilang panangga kung sakaling umatake ang kalaban. Pero ngayong dumating na ang tunay na giyera, lahat mga grupong ito ay umiwas, tila naghuhugas kamay na sa Iran. Ang Hezbollah na dating pinakaaktibo ay hindi na rin interesado dahil sa matinding pagbagsak ng kanilang liderato mula sa mga nakaraang opensiba at sa panawagan mismo ng gobyerno ng Lebanon na huwag silang mandamay ng panibagong gulo, mukhang nakikinig ang Hezbollah at tuluyan ng umiwas. Pero hindi lang ito ang malas ng Iran. Matagal ding binuhusan ng Iran ng halos fifty billion dollars ang gobyerno ni Bashar al-Assad sa Syria noong kasagsagan ng civil war doon. Sa ngayon, bagsak na rin ng Syria. At kung susundan ang takbo ng mga pangyayari, parang Iran na ang susunod. Pag-usapan naman natin ang Russia. Noong Enero ng taong twenty twenty-five, pumirma ang Iran at Russia ng isang kasunduang tinawag nilang twenty-year Strategic Partnership. Sa harap ng media, ipinakita pa nila ang pagpirma, isang simbolo umano ng pagkakaisa laban sa kanluran. Ang ipinaparating nila, hindi nila kailangan ng tulong ng Amerika o ng Europa, kaya raw nilang protektahan ang isa't isa. Pero ngayon, ngayong nangangailangan na ng tulong ang Iran, nasaan na ang Russia? Tahimik si Vladimir Putin, wala siyang aksyon. Mas abala pa raw siya ngayon sa pagtitiyak na walang Ukrainian drone na nakatago sa mga truck ng Russia kaysa sa pagtupad ng kasunduan nila sa Iran. At habang unti-unting napapaligiran ang Iran, mukhang lalong lumalapit sa desisyon si President Donald Trump na tulungan ang Israel sa pagsira ng nuclear program ng Iran. Isang napakalaking balita ito at tila walang naka-expect na ganito ang susunod na hakbang.
Ngayon, bakit bigla-bigla? Sa nakalipas na dalawampu't apat na oras, may hindi pangkaraniwang galaw ang militar ng Amerika. Naglipat sila ng maraming aerial tanker papuntang Europe at posibleng Middle East. Hindi karaniwan ito, mukhang may inihahandang malaki. At ito pa ang mas nakakagulat, kasalukuyang nasa Canada si Trump para sa G seven Summit. Pero sa gitna ng summit, tumanggi siyang pumirma sa joint statement ng G seven na nananawagan ng de-escalation o pagpigil sa paglala ng gulo sa pagitan ng Israel at Iran. Tanong ng marami, bakit? Posibleng alam ni Trump ang susunod na hakbang ng Israel, kaya ayaw niyang makiayon sa panawagan ng G seven. At eto pa, bigla rin siyang umalis sa summit. Inaasahan sanang tatapusin niya ang buong summit hanggang bukas, pero ilang oras lang ang nakalipas, agad siyang umuwi sa Amerika. Sa press conference kaninang umaga, walang nabanggit na dahilan para sa biglaang pag-alis niya. Kaya ang tanong, anong nangyari sa loob lang ng limang hanggang anim na oras para magdesisyong umuwi si Trump? At pagdating niya, agad niyang ipinatawag ang isang National Security Council meeting. Posibleng nasa White House na siya ngayon habang binabasa mo ito. Kung hindi pa man, sigurado papunta na siya roon. Isa pang mahalagang detalye, sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, may tatlong aircraft carriers ang kasalukuyang nasa Middle East. Ang U S S Nimitz Strike Group ay biglang inilipat sa rehiyon, mas maaga kaysa sa, sa inaasahan. Kasama ito sa dalawa pang nauna nang nakadeploy doon. Isa na rito ang U S S Truman. At ngayon buo na ang strike force. Tanong ng lahat, para saan ang paghahandang ito? May isa na namang nakakabahalang galaw mula sa gobyerno ng Amerika. Kagabi lang naglabas ng babala ang U S State Department. Lahat ng American citizens sa Iran ay dapat umalis agad. At para sa mga hindi makaalis, dapat daw silang magtago at huwag lalabas ng bahay. Parang may nalalaman silang hindi pa ibinubunyag sa publiko. Kasi kung babalikan natin apat na araw bago umatake ang Israel, sinabi na rin ng Amerika na babawasan nila ang mga tauhan sa embahada sa Iraq at Bahrain. Sinabihan din nila ang lahat ng miyembro ng pamilya sa mga base militar na pwede nang lumikas kung gusto nila. At tama nga sila. Ilang araw matapos ang babala, biglang umatake ang Israel. Sa loob lang ng unang limampung minuto ng operasyon, higit dalawampung Iranian commanders at anim na nuclear scientists ang napatay. Ibig sabihin may ideya na ang Amerika kung ano ang mangyayari. At ngayon ginagawa na naman nila ang parehong galaw. Hindi pa malinaw kung anong eksaktong mangyayari, pero tiyak na may paparating. Ngayong araw lang inanunsyo ni U S Defense Secretary Pete Hegseth na nagpadala na siya ng karagdagang puwersa sa CENTCOM o Central Command ng U S Military sa Middle East. Sabi niya, naghahanda lang kami. Pero naghahanda para saan? Maaaring para tulungan ang Israel laban sa mga Iranian missile attacks. Kagabi, dalawang ballistic missiles mula Iran ang tumama sa isa sa pinakamalaking oil refinery ng Israel sa Haifa. Grabe ang pinsala. Kaya posibleng ginagawa lang ng Amerika ang lahat para tulungan ang Israel sa depensa. Isa pang mahalagang detalye, may dalawa hanggang tatlong daang sundalong Amerikano na nasa Israel ngayon.
Dalawang daan sa kanila ang naka-assign sa THAAD Missile Defense System na ibinigay ng Amerika sa Israel. Bawat THAAD system ay nangangailangan ng isandaan katao para mapatakbo at sa buong mundo pito lang ang ganitong system. Dalawa roon ay nasa Israel. Ang iba pang sundalo posibleng naka-assign sa Patriot missiles o ibang classified na gawain sa loob ng Israel. Ngayon ito ang mas nakakagulat. Tatlong oras lang ang nakalipas, nag-post si Trump sa social media. Sabi niya, lahat ng tao sa Tehran mag-evacuate na. Ang Tehran ay may humigit kumulang sampung milyong residente. At kung may isang prominenteng leader na magbabala ng ganoon, ibig sabihin may seryosong dahilan. Samantala, inulit ng U S State Department ang utos. Lahat ng Amerikano sa Iran magtago o umalis agad. Paulit-ulit nilang pinapaalala, kaya halatang may alam sila. Kung titingnan mo ang mga kilos ni Trump buong araw, mas lalo itong nagiging kapansin-pansin. Kaninang umaga, habang nasa Canada pa siya para sa G seven Summit, parang kalmado ang lahat. Sa press conference, tinanong siya kung may naririnig ba siyang senyales na gustong makipag-ayos ng Iran. Ang sagot niya.
You seen it? Have you heard any signals or seen any messages from intermediary that Iran wishes to de-escalate the conflict?
Yeah.
What have you, what have you heard? What have you heard from the Iranians?
They'd like to talk, but they should have done that before. I, I had sixty days and they had sixty days.
At paglapag niya, isang emergency national security meeting agad ang ipinatawag niya. Ano ang nalaman niya sa pagitan ng umaga at hapon? May mga haka-haka na posibleng may barko o oil facility na nasira, posibleng may paparating na opensiba, o baka may classified intel na nauna nang nalaman ng U S bago pa ito maibalita sa publiko. At syempre may malalim na interes ang Amerika dito, ang presyo ng langis. Kapag natigil ang supply mula sa Strait of Hormuz, isa sa pinakamahalagang ruta ng langis sa buong mundo, taas agad ang presyo ng langis kahit sa mga bansang hindi gumagamit ng oil mula Saudi Arabia, Iran o Iraq. Ang kahit maliit na pagkaantala sa shipment ng langis ay may malaking epekto sa pandaigdigang ekonomiya. Kaya kahit hindi natin alam ang buong kwento sa ngayon, malinaw ang isang bagay, may paparating.
Heard any signals or seen any messages from intermediaries that Iran wishes to de-escalate the conflict?
Yeah.
What have you, what have you heard? What have you heard from the Iranians?
They'd like to talk, but they should have done that before. I, I had sixty days and they had sixty days, and on the sixty-first day I said, we don't have a deal. They have to make a deal. And uh, it's painful for both parties, but I'd say Iran is uh, not winning this war. And uh, they should talk, and they should talk immediately before it's too late.
And what would you say, in your opinion, what would it take for the U S to get involved in this conflict militarily?
I don't want to talk about it.
Hanggang ngayon, paulit-ulit na sinasabi ni Trump at ng buong administrasyon, including ni Pete Hegseth at Senator Marco Rubio, na hindi pa aktibong lumalahok ang Amerika sa gulo. Sabi nila, hanggat walang nasasaktan na American citizen, hindi kami makikisali sa opensiba. Pero teka lang, ito ang mas nakakakaba. Bandang alas sais trenta ng gabi sa Eastern Time, nagpost si Trump ng isang mensaheng tila may pinapahiwatig na mas malalim. Kung tama ang kwenta, mga apat na oras at kalahati bago ang alas onse ng gabi yun. At posibleng ito na ang babala na may parating. Basahin natin mismo ang sinabi niya, "Iran should have signed the deal I told them to sign. What a shame. Waste of human life, simply stated. Iran cannot have a nuclear weapon. I have said it over and over again." Medyo karaniwan na yan para kay Trump. Ilang beses na rin siyang nagbigay ng ganitong pahayag nitong mga nakaraang araw. Pero ito ang parte na nagpakaba sa lahat. Everyone should immediately evacuate Tehran. Isipin mo yan, isang tweet lang at sinabihan ng sampung milyong tao sa pinakamalaking lungsod ng Iran na lumikas agad-agad. Walang paliwanag, walang eksaktong oras, pero sapat na para magdulot ng gulo. Sa loob ng ilang minuto matapos ang tweet na ito, nagkalat na sa social media ang mga video mula sa Tehran. Makikita sa mga kalsada, bumubuhos palabas ang mga sasakyan, traffic sa lahat ng paalis na ruta. Ang kabilang linya, halos walang laman. Lahat ng tao gustong makaalis. Ramdam mo ang takot. May tensyon na talaga dahil sa sunod-sunod na pambobomba ng Israel sa mga gusali ng I R G C at mas lalong uminit ang sitwasyon ng tamaan pa ang state media building ng Iran. Dapat sana yan ang tatalakayin natin ngayon. Pero nawalan ng saysay ang lahat ng lumabas ang babala ni Trump. At ito pa ang isang detalye. Kaninang gabi sa Canada, sa kalagitnaan ng G seven Summit, bigla ring sinabi ni Trump na kailangan na niyang umalis. Hindi na raw niya matatapos ang summit. Kailangan na raw niyang bumalik sa White House dahil may malaking mangyayari. Makikita mo ang urgency, ang tensyon, at ang pakiramdam na may alam sila na may hindi pa ipinapaalam sa publiko.
Mister President, any statement on why you're leaving the G seven early for Washington tonight?
Yeah. Well, I have to be back. Very important. I want to just thank our great host. He did a fantastic job.
Pero ito ang tanong na hindi madaling sagutin. Paano mo palilikasin ng sampung milyong tao ng sabay-sabay? Walang malinaw na oras, walang tiyak na direksyon. Hindi rin natin alam kung kailan o ano mismo ang parating. Kaya para sa mga ordinaryong mamamayan sa Iran, lalo na sa Tehran, napakabigat at nakakabahalang balita ito. At kung iisipin mo, karamihan sa mga Iranian ngayon, hindi naman talaga sang-ayon sa rehimen. Ayaw lang nilang magsalita o kumilos dahil delikado. May mga taga-suporta pa rin kasi ang gobyerno at kapag tumindig ka, pati buhay mo nakataya. Samantala, ito naman ang sinabi ni Trump habang nasa Canada pa siya, ilang sandali bago bumalik ng Amerika.
Canada, uh, but uh, you probably see what I see, and I have to be back.
As soon as I can. We're gonna have dinner with the these wonderful leaders, and then I get on the plane. I have to be back early for obvious reasons.
Have you directed the National Security Council to meet in the Situation Room?
I loved it. I tell you, I loved it. And I think we got a lot done, really a lot done.
Yep.
In fact, uh, U K, we signed a big trade deal today, and we're working on others, but we had a just a really great relationship with everybody, and it's really nice.
Yeah, yeah.
I wish I could stay for tomorrow, but they understand. This is, big.
Is there a reason, Mister President, that you can't do your business from here?
This is big stuff. Do you have questions for anybody else?
Is there a reason you can't do your business
Have you, have you briefed
What?
from
Kaninang umaga, nang marinig ko ang pahayag ni Trump, inakala kong tuloy lang ang palitan ng opensiba sa pagitan ng Israel at Iran, gaya ng mga nakaraang araw. Pero hindi ko inasahan na posibleng makisali na rin ng Amerika. At sa loob lang ng ilang oras, nag-iba ang lahat. Ito ang isa sa pinaka nakakagulat. Nang inilabas ni Trump ang tweet na nagbabala tungkol sa evakuasyon ng Tehran, gabi iyon sa Iran. Ibig sabihin maraming tao ang natutulog. Marami ang posibleng hindi agad nakaalam. Pero para sa mga nakabasa ng balita, panik agad ang sumunod. Makikita sa mga video na nag-viral online, mahahabang pila ng sasakyan, halos hindi umuusad, milya-milya ang traffic palabas ng lungsod. Lahat gustong makalabas, lahat nag-uunahan. Pero kahit gusto mong lumikas, hindi ganoon kadali. Narito ang isang kuha mula sa Tehran. Panoorin ang sitwasyon sa kalsada. Nakakagulat ang mga eksena mula sa Tehran. Makikita mong lahat ng sasakyan ay paalis ng lungsod. Isang direksyon lang ang halos may traffic. Lahat nagsisiksikan desperadong makaalis. Karamihan sa kanila ay tumatakas patungong silangang o hilagang bahagi ng Iran. Mga lugar kung saan wala masyadong bus ng I R G C o mga tauhan nito. Alam nilang doon sila mas ligtas dahil ang tinatarget ng Israel ay mga pasilidad militar. Samantala may isa pang mahalagang pahayag si Trump at ito'y konektado sa sinabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ngayong umaga. Si Netanyahu, bagamat abala sa giyera, ay aktibong nakikipag-usap sa mga media outlet sa Amerika. Kahapon nasa Fox News siya at ngayon naman sa A B C. Ang layunin niya ay simple, hinihikayat niya ang Amerika na tumulong sa opensiba laban sa Iran. Bakit? Ayon sa Israel, ang tanging paraan para matiyak na hindi na makakabangon ang nuclear program ng Iran ay wasakin ang lahat ng pasilidad nito. Kasama na ang mga siyentipikong gumagawa ng teknolohiya. Gusto nilang siguraduhin na walang matitirang kaalaman o materyales na pwedeng gamitin para muling itayo ang programang nuklear. Makikita sa mapa ang mga pasilidad na tinamaan na ng Israel. Ang Isfahan at ang kilalang pasilidad sa Natanz parehong halos burado na. Pero may isa pang pasilidad na mas mahirap targetin, ang Fordow. Nasa ilalim ito ng lupa, halos tatlong daang talampakan ng lalim at napapalibutan pa ng mga bundok. Hindi kayang pasukin ito ng mga armas ng Israel dahil wala silang bunker busters. Pero ang Amerika, meron.
May mga bomba ang U S na sadyang ginawa para pasukin at sirain ang mga underground facilities gaya nito. At kung hindi masisira ang Fordow, posibleng makabalik ang Iran sa paggawa ng armas nuklear kapag tumigil ang gulo. Ang pulisya ng Iran ay hindi rin lihim. Sa loob ng maraming taon, dalawang linyang paulit-ulit nilang sinisigaw sa buong mundo. Kamatayan sa Amerika, kamatayan sa Israel. Kaya para kay Netanyahu, may punto siya. Kung kalaban din ng Iran ang Amerika, hindi ba't makatarungan lang na tumulong ang U S sa laban na ito? At mukhang hindi naman tutol si Trump. Ilang oras lang ang nakalipas, nagpost siya sa social media. America first means many great things, including the fact that Iran cannot have a nuclear weapon. Make America great again. Isang simpleng pahayag pero puno ng babala. Isa pa sa mga lumalabas ngayon ay ang hati sa loob mismo ng Republican Party, ang partido ni Trump. May ilang miyembro ng partido na matigas ang paninindigan na kahit anong mangyari, hindi dapat makialam ang Amerika sa gulong ito. Para sa kanila, hindi mahalaga kung gaano kalaki ang banta o kung ano ang posibleng pakinabang. Ang importante, huwag tayong sumali. Pero meron din namang mga Republicans na sumusuporta kay Trump. Para sa kanila, kung kinakailangan at kung may malinaw na dahilan, lalo na kung may kinalaman sa nuclear weapons ng Iran, dapat tumindig at makialam ang Amerika. Ngayon, ito ang dahilan kung bakit tila direkta ng kinakausap ni Prime Minister Netanyahu ang mga mamamayang Amerikano. Sa interview niya kanina, halatang hindi lang siya nakikipag-usap sa gobyerno ng U S, kundi sa mismong publiko. Kasi kung gusto niyang tumulong ang Amerika, kailangan niyang makuha ang suporta ng mga tao. At alam niya, kung walang suporta ang publiko, mahihirapan si Trump na kumilos. Kaya siguro, ito na ang dahilan kung bakit parang naglilibot na si Netanyahu sa mga pinakamalalaking media outlet sa Amerika. Kahapon nasa Fox News siya, ngayon naman nasa A B C, dalawa sa pinakamalalaking news network sa U S. At sa bawat interview, iisa ang mensahe. Kailangan ng Israel ang tulong ng Amerika. At ito ay laban hindi lang para sa kanila, kundi para rin sa kinabukasan ng buong mundo.
Uh, I look, I understand America first. I don't understand America dead. That's what these people want. They chant death to America. So we're doing something that is in the service of mankind, of humanity, and it's a battle of good against evil. America does, should, and does stand with the good. That's what President Trump, Trump is doing, and I deeply appreciate his support.
Jon Karl joins me now. So, John, what else did he say about President Trump and how he wants the U S to play a role here, or did he?
Well, well, look, he, he praised President Trump over and over again in this interview. He knows that he needs the United States uh, support, at least in terms of doing what the U S is doing now, which is helping Uh, Israel defend itself from those uh, uh, retaliatory attacks from Iran. So it was all couched in a thank you, President Trump. You've been um, Israel's best friend. But he made it clear that uh, he would like to see more. Uh, he didn't come out and directly say it in those in those ways, but the, what you heard, what you played right there, I understand America first. I don't understand America dead. He is really speaking to those in the Trump movement, those in the MAGA movement who are adamantly opposed to the United States getting involved in another Middle East conflict. And as you know, uh, Kira, there are some prominent voices, uh, supporters, uh, uh, outside advisors of Donald Trump who are saying, don't get involved. The United States can't be involved. You campaigned against forever wars. People like Tucker Carlson, Steve Bannon, Charlie Kirk. Uh, those are, you know, close supporters of Donald Trump who are saying that they don't think the United States should be involved in this. And Netanyahu, it seemed to me, by using their language, I understand America first, I don't understand America dead, uh, was speaking directly uh, to Donald Trump and to his supporters who are, are critical.